Sinabi ng grupong Hamas na nasa pitumpu't pitong porsyento na ng Gaza Strip ang kontrolado ngayon ng Israel Defense Forces, I D F, siyam na araw matapos ilunsad ang operasyon na pinamagatang Gideon's Chariots. Ayon sa Hamas, mabilis ang naging pag-usad ng puwersa ng Israel sa mga nakalipas na araw, ngunit wala itong inilabas na konkretong ebidensya ukol sa kanilang pahayag. Samantala, kinumpirma naman ng I D F na layunin nilang makuha ang humigit kumulang pitumpu't limang porsyento ng Gaza Strip sa loob ng dalawang buwan, alinsunod sa plano ng militar na sistematikong agawin ang mga teritoryo mula sa Hamas at sirain ang kakayahan nitong mamuno at magsagawa ng mga operasyong terorista. Ang deklarasyon na ito ay kasunod ng pahayag ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na malinaw na layunin ng Israel na sakupin ang buong Gaza Strip. Sa kabila ng mabagal at maingat na galaw ng mga sundalo upang maiwasan ang panganib, patuloy ang paglawak ng teritoryong nababawi ng I D F, habang ang mga pangunahing lugar na tinitirhan ng mga sibilyan ay inilalaan bilang mga humanitarian zone. Noong nakaraang buwan, tinatayang apatnapung porsyento pa lamang ng Gaza Strip ang kontrolado ng Israel ayon sa mga ulat. Ngunit simula nang ilunsad ng Israel ang Operation Gideon's Chariots, mabilis ang naging pag-usad ng kanilang puwersa. Ang layunin ng operasyong ito ay hindi lamang ang pagsakop sa teritoryo, kundi ang pagwasak sa estruktura ng Hamas, kabilang na ang mga underground tunnel, weapons depot, at command centers. Malinaw ang pahayag ni Prime Minister Benjamin Netanyahu, kukunin natin ang buong Gaza Strip. Kaakibat nito, inilatag ng I D F ang estratehikong plano na dahan-dahang sakupin ang pitumpu't limang porsyento ng lugar sa loob ng dalawang buwan, habang iniiwasan ang mga patibong at panganib sa mga sundalo. Ayon sa plano, tatlong lugar lamang sa Gaza ang pahihintulutang tirhan ng mga sibilyan. Ang ilang bahagi ng Gaza City, mga kampo sa gitnang Gaza, at ang El Mawasi Humanitarian Zone sa Khan Yunis. Sa ganitong paraan, sinusubukan ng Israel na ihiwalay ang populasyong sibilyan sa mga mandirigmang Hamas upang mapababa ang bilang ng sibilyang nadadamay at mapabilis ang pagguho ng kontrol ng Hamas sa rehiyon.
Mula nang simulan ang Operation Gideon's Chariots, iniulat ng I D F na umabot na sa dalawang libo't siyam na raan na target ang kanilang tinamaan at higit sa walong daang miyembro ng Hamas ang napatay. Bukod dito, maraming mataas na opisyal ng Hamas ang kabilang sa mga nasawi, kabilang na ang pinuno ng Civil Operations Division at isang miyembro ng Naval Commando Unit na sangkot umano sa masaker noong Oktubre pito, dalawang libo dalawampu't tatlo. Patuloy ang pagpasok ng lahat ng pangunahing unit ng infantry at armored brigades ng Israel sa loob ng Gaza Strip, habang ang ibang mga front ay pinangangalagaan ng mga battle-hardened reservists. Ayon sa I D F, sadyang mabagal ang pag-usad ng kanilang operasyon upang maiwasan ang mga patibong gaya ng booby traps na pinaghihinalaang inilagay ng Hamas sa mga urban area. Sa kasalukuyan, nakatuon ang malaking bahagi ng operasyon sa Khan Yunis, isang lungsod sa Timog Gaza na tinuturing na isa sa mga huling balwarte ng Hamas. Ayon sa mga ulat ng militar, sinisikap ng Israel na makamit ang tagumpay sa pamamagitan ng maingat at sistematikong paggalaw, isang estratehiyang layuning protektahan ang kanilang mga sundalo habang unti-unting winawasak ang mga kakayahang militar ng Hamas. Sa patuloy na opensiba ng I D F, lalong humihina ang kakayahan ng Hamas, hindi lamang sa larangan ng militar, kundi pati na rin sa pamamahala sa populasyon ng Gaza. Ayon sa mga ulat, hindi na kayang pigilan ng Hamas Police ang mga sibilyan na lumikas patungo sa mga humanitarian zones. Dumarami rin ang mga ulat na maraming mandirigma ng Hamas ang tumatakas mula sa mga combat zone at nagpapanggap bilang karaniwang sibilyan. Karamihan sa mga bagong recruit ng Hamas ay mga kabataang lalaki na walang sapat na pagsasanay sa pakikipaglaban. Madalas ay sumasama lamang sa grupo kapalit ng pagkain at pera para sa kanilang pamilya. Ayon sa Israeli intelligence, karamihan sa mga orihinal na mandirigma ng Hamas mula pa noong simula ng giyera ay napatay na, at ang natitira ngayon ay walang sapat na kakayahan o motibasyon upang lumaban. Dagdag pa rito, humaharap ang Hamas sa matinding krisis sa pananalapi. Ang kanilang Hamas Bank sa Khan Yunis na ginagamit para sa sweldo ng mga mandirigma at iba pang transaksyon ay nawasak na ng I D F. Dahil dito, nabawasan o tuluyang natigil ang pagpapasahod sa kanilang mga tauhan, dahilan upang lumala ang tensyon sa loob ng kanilang hanay.
Sa kabila ng lahat ng ito, hindi pa rin nagpapakita ng kagustuhang sumuko ang Hamas. Patuloy nitong tinatanggihan ang anumang panukala para sa pagpapalaya ng mga bihag, maliban kung titigil ang digmaan at mananatili itong may kapangyarihan sa Gaza, isang kondisyon na hindi tinatanggap ng Israel. Sa kasalukuyan, nahaharap ang Iran sa isa sa mga pinakamalalalim na krisis sa loob ng bansa sa nakalipas na ilang dekada, dahilan kung bakit desperado itong makamit ang isang kasunduan sa nuklear kasama ang Estados Unidos. Ang ekonomiya ng bansa ay halos tuluyang bumagsak dulot ng malawakang parusa mula sa pandaigdigang komunidad, partikular mula sa U S, matapos umatras si Pangulong Donald Trump sa nuclear deal noong dalawang libo't labing walo. Ang halaga ng kanilang pera ay patuloy na bumababa habang tumataas naman ang kawalan ng trabaho at presyo ng bilihin, isang kombinasyong nagpapalala sa araw-araw na pamumuhay ng mga karaniwang Iranian. Bukod sa krisis pang-ekonomiya, unti-unti ring nababawasan ang impluwensiya ng Iran sa rehiyon. Sa mga nakalipas na taon, nawalan ito ng matibay na pagkakaalyado sa Syria at nanghihina rin ang kontrol nito sa mga grupong gaya ng Hezbollah sa Lebanon. Ang mga pagkatalong ito ay nagpapakita na hindi na kasing epektibo ang estratehiyang panrehiyon ng Iran na dati nakatuon sa paggamit ng mga proxy upang mapalawak ang impluwensiya nito sa gitnang silangan. Sa loob mismo ng bansa, ramdam ang lumalaking pagkadismaya ng mamamayan. Laganap ang mga protesta at panawagan para sa reforma. Maraming Iranian, lalo na ang kabataan, ang hindi na naniniwala sa mga ipinaglalaban ng Islamic Republic. Ayon sa mga eksperto, isa itong palatandaan ng isang pagkapagod ng rebolusyon. Ang ideolohikal na apoy na minsang nagpatatag sa rehimen ay tila unti-unting namamatay. Dahil dito, napipilitan ang pamahalaan ng Iran na humanap ng bagong direksyon sa polisiya nito at ang pagbabalik sa negotiating table kasama ang Estados Unidos ay isa sa mga itinuturing na praktikal na hakbang upang maibsan ang lumalalang sitwasyon. Bukod sa panloob na kahinaan, malinaw na kinikilala ng Iran ang lumalaking panganib ng isang tuwirang sagupaan laban sa Estados Unidos, isang digmaang alam nitong hindi nito kayang ipanalo sa kasalukuyang kalagayan. Sa harap ng limitadong kakayahang militar, lumalabas na ang diplomasya at muling pakikipagkasundo ay isa na ngayong estratehikong hakbang, hindi lamang para makaligtas, kundi para makaiwas sa isang sakunang hindi nila kayang salubungin.
Ayon sa mga dalubhasa, hindi itinuturing ng Iran ang posibleng kasunduang nuklear bilang tanda ng normalisasyon ng relasyon sa Estados Unidos. Sa halip, tinitingnan ito bilang isang arms control agreement, katulad ng mga kasunduang nilagdaan ng U S at ng dating Soviet Union noong panahon ng Cold War. Sa ganitong pananaw, layunin ng Iran na pamahalaan ang tensyon, hindi wakasan ito. Mula twenty thirteen hanggang twenty fifteen, nakita ng Iran ang halaga ng isang kasunduan sa pag-iwas sa digmaan. Ngayon, sa muling pagbabalik ng parehong banta, inuulit ng Tehran ang parehong taktika. Sa kabila ng malalim na kawalan ng tiwala sa Estados Unidos, nakikita nitong ang pagbabalik sa mesa ng negosasyon ay maaaring magsilbing pansamantalang panangga laban sa higit pang paglala ng sigalot. Sa likod ng diplomatikong pagkilos na ito ay isang realistang pagkilala. Hindi na epektibo ang dating estratehiya ng Iran na nakatuon sa pag-atake sa mga interes ng Amerika sa pamamagitan ng mga proxy. Sa halip na makamit ang seguridad, mas pinapalapit pa nito ang posibilidad ng direktang digmaan. Kaya't kahit hindi bukas na inaamin, malinaw na desperado ang Iran na makabuo ng panibagong kasunduan, isang kasunduang maaaring hindi perpekto, ngunit sapat upang pigilan ang tuluyang pagputok ng kaguluhan sa rehiyon.